Magandang buhay everyone! So para sa ating bagong vlog, ang isi-share ko sa inyo ay ang pagkabit ng zipper sa ating pants.
Para sa ating first step, ikakabit natin ang ating facing sa left part ng ating pants.
Then, itatap natin siya ng one sixteen going right. So, next step natin, ikakabit na natin yung ating zipper. So, sa nakikita nyo guys, nakadapa siya. And papasadahan natin yung kanyang kanang part.
Then, fold it going left. And itatap natin siya para sa kanyang fly.
Then, bago makarating sa ating dulo, iiiwas natin yung kanang dulo ng ating zipper. So here, ikakabit naman natin yung isang facing. Yan, sa ilalim ng ating zipper. Then, uh, dito natin ikakabit yung straight hanggang sa dulo ng kanyang zipper. So this time, ikakabit na natin yung other part ng front ng ating pants. So itatapat lang yan natin hanggang sa dulo ng zipper. So ilalak natin yan dyan. Then yung naiwang part ay itatap din natin ng one sixteen hanggang sa crotch part. Zipper attachment is ready. Thank you for watching.